Tara, be! Tingin tayo. Tapos ko muna. Sarap naman ito.
Parang bagong panganak na naoperahan. Hindi parang ano ng baboy na tinatahi.
Oh. sixty oh.
Dito, dito,
Ano yun? Kinapon?
Dito, dito.
Wow. Arm. Toblerone. <laughs>
Pinalaki niya, pinalaki niya yung scooter. Diba pinabilis niya yung scooter niya, yung Rio? Overpower, ano ba? Umangat.
Ngayon lang ako nakapasok dito.
Ano sa loob?
Uy, Slurpee. Di ba kahit pulbos ko? Bili kaya ako chocolate sa garap. Magkano ito? Magkano ba yan? Satisfy ka dito. Surely. Kaso hindi ko makita ang price. Missing. Yema, oh. Tara. Kano kaya ito? Masarap yung chocolate. Tikman ko na yan. Ito, mani. Ito ako mahilig. Ay, chewy. Tamarind candy para to. Tulak pa rin. Hindi ako mahilig masyado sa mga chicharon. Mahilig ko yung mga chocolate, spread. Tapos ito mga banana chips na to. Masarap din to. Hello. Ito yata yung hinahanap ko matagal na, na lasa. Meron ako hinahanap na lasa. Ito ba yun? Not sure.
Sige, yung nga, pwedeng may katok eh. Pwedeng may katok, pwedeng may hikaw.
Saglit lang naman. Ayaw ka pabilihin. Gusto ko nga ng chocolate eh. Ah, hopya pala to.